Nako mga tropa, meron tayo ditong kasama na jeepney driver. Naubusan daw siya ng gasolina. Kung mapapansin nyo naman, eto siya oh. Tapos eto yung jeep natin. Kaso nga lang, ang pera ko dito eh magkano lang. Teka, yung pera ko naging zero. Ah, nabaryahan nga pala. Pero tutulungan natin to si pare. Teka, naubusan ka na ba talaga ng gas? Tignan natin dito guys. Uy, wala nga talaga siyang pera dito. 0-0 nga. O sige sige pare. Teka, bibigyan kita ng panggas ha. Ito nga pala yung jeep ko. <laughs> So para matulungan natin yung mga tropa natin jeepney driver guys, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin pala kayo ha, para tutulungan ko rin kayo kapag nasiraan kayo o di kaya naubusan kayo ng gasolina. Dali, mag-like and subscribe na kayo. Pupunta ako dun sa may gas station. Teka, sa may gas station dito? Saan ba yun banda? O di kaya bigyan ko na lang siya ng panggasolina, 100 pesos. Tama, bibigyan ko na lang siya. Papabuo ko muna tong pera ko mga tropa, puro barya kasi. Teka, hintayin mo ako dyan ha. Eh baka pwede naman barya ang ibigay sa kanya. O pare, tanggapin mo to. Bibigyan kita ng ano, panggasolina. O ayan ha, 100 na yung ibibigay ko sa'yo. O, 100. Ayan na, nabigyan kita ng 100. Panggas mo na yung 100. Bigyan na natin si tropa. Ayan o, nagte-thank you ba siya? Ba't hindi ko mabasa? <laughs> Ano mga sinasabi mo pre? Ayusin mo naman. Siguro naman mapapagas mo na to. Kaso nga lang, paano mo yun madadala sa may gas station? Eh kailangan mo yung ipunta ron. Malayo-layo yun pare. Nako, problemado ata to si pare kung paano niya dadalhin to sa may gas station. Eh gabi pa naman. Naku naku, siguro pupunta muna ako dun sa may gasolinahan. Tatry natin kung pwedeng bumili, no? O di kaya, teka. Ay, alam ko na pare, pwede ka ba sumakay sa akin? Sakay ka na lang sa akin. Hanapin natin yung gas station. So ito na nga mga tropa, pinapasakay ko muna siya. Sakay ka dito tropa. Hanapin natin yung gas station. Eh no, dami natin mga tropa dito. Uy no boy, dalawang pasahero. Hahanapin namin yung gas station dito mga tropa. Uy, ang dilim pa pala. Kailangan natin buksan yung ilaw. Ayan oh. Nakailaw tayo mga bossing. So yun mga tropa, yung mga gasoline boy dito hindi nila alam kung paano gagawin. Nakasimangot yung isa. Yung isa naman tuwan-tuwa. Guro nag-uusap sila. <laughs> Hindi nila nabilihan ng ano, o nabenta ka ng gas yung lalaki kanina kasi wala silang mga galon dito. Kailangan dala-dala mo yung jeep mo. Eh kaso nga lang wala nang gas yung ano niya, yung jeep niya. Paano naman niya mapapaandar yun boy? <laughs> Tara nga, balik nga muna tayo dun mga ropa. O di kaya hanap muna ako ng tatambayan ko. Medyo madilim pa kasi. Tara, hanap muna ako ng tatambayan natin. Masyado pang ano, wala pa tayong mga pasahero masyado. O teka, may overtake po. Magmamadali ka ba boss? O sige na, una ka na dyan. Ano ba yan? Yun, babiyahin na ulit ako. Kaso bakit ganun, gabi pa rin. Nakatulog na ako lahat-lahat eh gabi pa rin. Nako, pero sige, hayaan mo na kahit madilim eh babiyahe pa rin tayo mga ropa. Ayun nga pala yung jeep ko, dito lang nakapark yan oh. Eh dito kasi ako natira, late lang ng bahay namin oh. Tignan nyo, kaysa naman sa mga bahay na katabi ko. Ang lalaki. Tsaka may mga parking lot pa sila dito. Kung sa akin, dito lang nakapark sa gilid lang ng kalsada. <laughs> So wait lang, saan ako dadaan? Pag dito kasi medyo malayo.
Dito naman malapit lang. Kaso, paano ko iikot yung jeep ko? Masyadong masikip. Try nga natin, paatras na lang mga tropa. Kaya ko naman yata eh. Open ko muna yung makina ng jeep natin. Ayan oh. Uy, nakabukas na yung makina. Syempre, kailangan natin buksan yung ilaw. Ayan, para maliwanag ang buhay. Tara, atras tayo mga ropa. Kaya-kaya natin ng patras. Kayang-kaya yan boy. Driver ng Pinas to eh. Kahit masikip, kaya natin atrasan yan. Teka, dito ako minsan sumasayad eh. Mahirap dito mga ropa. Sobrang sikip kasi talaga. Ayan oh, oh, 'di ba? Malapit na akong sumayad. Ulit, ulit, ulit. Baka mamaya masira pa yung jeepney natin mga ropa. Ang hirap talaga dito sa amin. Napakasikip. Ayun oh, kasya naman na. Yun, kasya na ata. Nice. Atras mo pa ropa. Nice one. Makakaatras na ako ng maayos. Dito medyo maluwag na yata rito sa part na to eh. Ayun oh, medyo kaya-kaya naman na. Buti na lang magaling yung driver mga tropa. Kung hindi, di tayo makakaalis. Nako, ito na. Medyo sumisikip na talaga. Kailangan kong umabante ng konti. Tapos atras ulit, no? Atras boy, atras. Eto na, liligo tayo. Makakabuelta na tayo dyan mga ropa. Eh. Sabi ko sa inyo, masikip eh oh. Kailangan mong pang adjust-adjust eh para makalabas ka eh. Pag di mo to in-adjust, di ka makakalabas mga ropa. Ayan oh, oh. Konti na lang, makakalabas na ako. Nice! Nice one, makakalabas na. Tignan nyo naman kasi guys, apasikip talaga dito sa lugar namin. Diyan ako pumasok. Kaya pumunta na tayo sa terminal. Kasi may naisip akong gawin. Kailangan natin kumuha ng kumuha ng pera. Kasi para makaipon tayo boy. <laughs> Eh mamaya makikipag-racing tayo sa mga iba pang mga jeepney driver dito. Eh tara, mag-ipon tayo guys. Babiyahe muna ako. Malapit lang naman ako dito sa may terminal eh. Ayan oh, may nakikita na nga ako mga jeep. Tara tara, pipila na ako dyan sa may terminal na yan mga ropa. Ayan, uy, meron ditong nakapink na jeep oh. What? May babae. <laughs> May babae guys oh. <laughs> Tignan nyo. Grabe, Hello Kitty yung kanyang jeepney. Ang astig. <laughs> May mga nakasabit pa. May pinto pa yung jeep niya sa likod. Wow, ang galing naman yan boy. Ayun oh. Yung driver babae oh. Wow, ang astig. Kakarerahin kita no. Karerahan tayo. Pero mamaya na, kailangan ko pa kasi i-upgrade yung aking jeep eh. Tara, dito na tayo sa may ano natin. May mga sumasakay ng mga pasahero. Ayun oh. Oh, meron pa dito. May bakante pa, may bakante pa. Oh, usog-usog na lang ha. Eh, waluhan yan. Ay di pala, sampuan pala tong jeep ko. Medyo mahaba na pala to. Ayun, oh, meron pa sa dulo. Ba't ayaw nila sumakay dito sa harap? Ayaw ba nila akong katabi? Mabaho na ba ako? Di ba ba ako naliligo? <laughs> Ayaw yung tumabi sa may driver ah. Ayun, may tumabi ng isa. Nice, dalawa na sila boy. Oh, min. Ano, kulang pa, kulang pa to. Sakay na rito. Naku, may dumating pang isang pasaherong jeepney driver dyan ah. Kapila rin sa terminal. Ito, estudyante oh. Oh, estudyante ba yun? O, trabahador. Ah, mga nagtatrabaho pala to mga ropa. Sige na, pasok lang. Tara, suklian muna natin to isa-isa no. Mahirap kasi suklian to eh. Kailangan sakto yung sukli mo. Pag nagkamali ka kasi ng sukli, mababawasan tayo ng credit.
<laughs> Ayan guys, oh, balagtas. Nako, magkano yung tatlo sa 50? Nako, mahirapan talaga ako na ito magmathematics eh. O sige, tatlong 13 na lang kukunin ko sa kanya. 39, suklihan ko siyang 11. Sana tama yung sukli ko. Tama kaya? Yun, tama yung sukli ko, boy. <laughs> Ito pa, oh, panghinay balagtas, isa senior. Singilin natin siya ng 11. So, meron pa siyang 39. Ito yung sukli niya, boy, 39, no? Sana tama. Tama kaya? Yun, tama yan, boy. Ayun, tumama. Hindi ako nabawasan ng ano, guys. Nice one. So yung iba sisingilin ko dito habang nasa biyahe na, no? Para mas mabilis tayo makarating sa may kabilang destinasyon. Malupit naman tayo manguha ng sukli habang nagmamaneho eh. Ayan, oh. O, ayan, oh, 50 tapos babayad ng isa. Teka, magkano sukli niyan? 13 ang kuha eh. So may 37 pa siya. Susuklian ko siya ng 37. Ayun, oh, abot ng bayad ah. Tama ba? Naku, sobra daw ng sukli. Nabawasan ako ng XP. Lagot. <laughs> Ayan, oh. Sige, kunin ko lang mga bayad ng mga to. Isa, ang inay balagtas, 13. May 37 ka pa, boy. Ito na yung sukli mo, boy. Ayan, oh. Nakuha mo na ba yung sukli mo? Tama. Nice one. So, ibabiyahe ko na to mga ropa. Ayun, sa wakas, nasuklian ko na lahat ng mga ano ko, pasahero dito sa loob, no? Ang hirap talaga magano dito, guys. Magsukli. Kailangan talaga may konduktor na tayo eh, no? Pero okay lang. At least wala tayong babayaran. <laughs> Solo natin ang sahod. <laughs> Tara, let's go, let's go. Diretso na natin to. Marami pang mga pasahero sa kalsada. Kaso puno yung ano ko eh. Yung jeep natin eh. Tapos napakadilim pa ng kalsada, boy. Teka, lilaw nga natin. Lakasan nga natin yung ilaw. Ayan, lakasan natin yung ilaw para makitang kita na talaga natin yung dadaan natin, mga tropa. Teka, wala pa bang bababa sa inyo? Uy, magsibaba na yung iba dyan. Mamaya yung bayad nyo kulang ha. Tapos pinakamalayo pala yung pupuntahan nyo. Lugi ako noon. Ayun, may bababa na mga ropa. Nice, first na customer natin na bababa. Ayan, sige, baba na ropa. Ingat. Salamat sa pagsakay. <laughs> Ayun, so yun, tignan nyo naman. Sana makita tayo. Tumibababa pa ulit. Nice, ayan ang gusto ko. Sunod-sunod yung mga bumababa, boy. Ayan oh, sige, baba. Sana makita pa tayo ng mga nag-aabang, no? Kaso parang wala na yata tayo makikita. Ay, meron. Ayun sa may kabila. Kaso mali yung pinupuntahan natin. Sayang. Meron mga customer dun, no? At saka mga pasahero pala, oh. Kaso ang dami niya, no? Sayang, di natin may sasakay. Kabilang destinasyon tayo, eh. Naku naman. Eto guys, last na pasahero natin, bumaba na rin, no? Buti na lang at bumaba na siya. Teka, papark nga muna ako dito mga ropa. Teka, ops, makikiraan lang. Magpa-park lang ako sa may Gedli. Tara, tara, baba muna tayo, patay makin na. Ayan, no, dito muna ako sa may Gedli mga ropa. Eh kasi, plano ko talaga makipag-racing. <laughs> Kailangan nga pala muna natin dalhin tong jeep natin sa pagawaan. Kailangan natin bumili ng mas mabibilis Na pang-upgrade. Tama. <laughs> Kasi yung mapapansin nyo dito sa may makina ko, eh pinakamabilis na yan, boy. Kailangan na lang natin palitan yung transmission natin para hindi lang hanggang 4th gear ang meron tayo. Kailangan hanggang 6 gear para talagang sagad kung sagad. <laughs> So paptoy, bababa ko muna tong hood natin mga ropa. Tapos pupunta tayo sa pagawaan, no? Tara, punta na tayo dun. Di mo na ako babiyahe. Feeling ko sakto naman na tong pera ko eh, no? Let's go, punta na tayo sa pagawaan. So ito mga tropa, naghahanap na ako ng pwede nating makarera. Wala kasi kung makita ng mga jeepney driver eh. Dito na muna siguro ako sa terminal. Uy, wait lang, andito pala may mga jeepney driver oh. Uy, ang dami nila, dalawang jeep. Teka, ito, naka-green oh. Oy, tropa, karera tayong jeep.
Oy, oy Dave, ikaw pala yan. Wait lang, kakain muna akong hotdog dito.
Uy, akalain mo yun, si Boy Imbo pala. Ah, sige Boy Imbo, hintayin kita. Ito pala yung jeep mo. Wow, ang ganda, color green.
Oy, oy Dave, andito na. Ano gagawin natin dito?
Eh gusto ko sana may pagkarera gamit yung jeepney ko. Tsaka meron pa pala isang jeep dito. Si Tropa, Tropang Sora.
Oy, tropa, papalag ba yan ng ano, karera?
Oh, Boy Imbo, sasali yan ng karera sa atin. Tignan mo, nakikihalubilo. Kaya tara, simulan na ba natin to?
O sige, sige, sakto. Kakatapos ko lang kumain dito. Yari na yan sa akin jeep mo.
O sige, sige, tara, pumunta na tayo sa may kalsada. Kailangan na natin tong iparada dun para malaman natin kung kaninong jeep ang mabilis.
Aha, di ako magpapatalo dito, boy.
So ito guys, teka, meron pa akong pasahero. Partida ko na sa kanila ang boy. <laughs> Teka, nasa na sila? Okay, punta na kayo dito. Sisimulan na natin ang karera.
Opya, eto na ako, boy. Mamaniobra lang ako.
Sige, maniobra mo na yan. Kailangan pantay-pantay yung jeep natin para walang daya.
Eh, saan ba yung starting point natin? Di dito dapat eh.
Bakit? Okay na yun dito. Tapos pupunta tayo dun sa may lugar ng ano. Wait lang, titignan ko. Dun tayo pupunta sa Balagtas. Nandito kasi ngayon tayo sa Bulacan.
Eh, ganun ba? O, sige, sige. Wait, teka. Diyan ba yung starting?
Oo, dito. Tignan mo, nakapantay na kaming dalawa nito ni paring Sora. Ikaw, ano ba yan? Hindi ka pala magaling magmaneho eh.
Marunong ako, boy. Ayan, oh. Papunta na ako dyan, oh.
O, bilisan mo, maniobra mo. Ano yan? Baka sumagi ka pa sa poste ha.
Basic yan sa akin, boy. Ayan, oh. Opya.
O, wala na, sumagi na. So yun mga tropa, magkakatabi na nga pala yung mga jeepney namin, no? So bago pala namin simulan tong karera ng mga jeep, eh wag nyo muna palang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin kung di pa nagagawa. Ano, Boy Imbo, ready ka na ba?
Ready na ako, boy. Eh, baka maiwan ka. Sorry na lang.
Oo, talaga lang. Ikaw naman, Sora, busina ka nga kung ready ka na. Ayun, oh, bubusina na siya, boy. Mukhang ready na. Tara, sisimulan na natin to, boy. Papunta tayong Balagtas, ha. Ako, may nakaharang sa akin. Pero partida ko na to. Pagbilang kong tatlo. Isa, dalawa, tatlo, game! Nako, mga tropa, inunaan na tayo ng dalawa.
Bye-bye.
Bakit naman sila nagigit-gitan?
<laughs>
Bye-bye, kita na lang tayo sa finish line.
Uy, talaga ba? Di mo ako maiiwan, boy. Uy, na ano si ano, Zoro, naiwan na. Si Boy Imbo na lang habulin natin, mga ropa. Ayun, oh, hindi sa atin makakalayo to. Tignan nyo. Ayan siya, guys, oh. <laughs> Kitang kita ako yung usok ng kanyang jeep. Maabutan at maabutan natin to, boy.
Oh,
Uy, sumobra siya, mali. Ako rin sumobra. Nako, atras.
nako, nako, nako.
<laughs> Atras pala, kakanan pala dapat, boy. Nako, nandito na si Sora. Uy, saan pumunta si Sora? Nako, mga ropa, naunahan tayo ni Boy Imbo. Nagkamali tayo ng dinaanan. Tara, habulin ulit natin. Ay, yung jeep niya, kitang kita ko pa dito. Hahabulin ko yan, boy. Hindi yan makakaligtas sa akin. Teka, fourth gear na tayo. Nasa pinaka last gear na tayo. Talaga maaabutan natin yan. Uy, ako may kasalubong. Eto na, overtake na ita. Uy, nako, sumagi ako sa iyo, boy.
Bye-bye, kita na lang tayo finish line.
Nako, di tayo magpapatalo dyan, mga ropa. Ayun oh, talaga maaabutan ko pa yan. Isasagad ko na ang pagtapak dito sa gas. Uy, sumagi siya, boy. Ito na pagkakataon ko na itong maiwan siya. Ayun oh, iwan. So ito guys, tignan nyo. Hindi ko na makita si Boy Imbo. Hindi na ako masyado nagmamadali oh. Pero parang wala na siya sa mapa, boy. <laughs> Nice one, sigurado tayo na ang mananalo dito. Kaso bakit ganun, ang dilim. Buksan ko nga muna yung ilaw ko. Nakikipagkarera ako tapos ang dilim-dilim. Gabi pa naman. Nako, yari talaga kapag ako'y nakasagi. Pero wait lang, parang may nakikita ako sa likod kong jeep ah. Naku, si Boy Imbo na ata yun. Mag-overtake siya sa akin, guys. Oh no! Naku, naunahan ako ni Boy Imbo. Hindi yan pwede. Habulin ko pa to, boy. Okay lang yan, naka third gear pa lang naman ako. At saka tiwala naman ako sa makinang nakakabit sa jeep natin kasi sagad na yung ano natin, boy. Pangkarerang makina na nakakabit dito. Naku, ayun, nice one. Bumalentong si Boy Imbo. <laughs> Kala mo, Boy Imbo ah. Oy, umalis ka dyan. Ang daya mo naman.
Di pwede yan, boy. Ako mauna.
Wala, ang daya na ito guys.
<laughs>
So, humaharang siya. Ayaw tayong padaanin. O, ito. Kala mo ha, sisingitan na kita guys. Ayun oh. Hug, siningitan ko lang ko. <laughs> Ayaw magpatalo.
Bye-bye, kita na tayo sa finish line.
Malayo pa yung finish line, boy. Teka guys, mukhang matatalo na yata tayo ah. Malapit na yung pinaka-finish line eh. Liliko na lang dito. Uy, counterflow ka boy ah. Ayan oh, nag-counterflow na ako. <laughs> Iwan ka na boy. Ito na yung finish line oh. Bye bye. Ito na guys, wala na. Nauna na tayo dito sa may pinaka ano, drop off point. <laughs> Ano boy Imbo, di ka pala nanalo eh.
Wala, naubusan ako ng gas eh. Nagpagas muna ako.
Uy, talaga ba? Nakita ko nga bumunggo ka dun sa may tulay.
Hindi, joke lang yun. Nagpagas talaga ako dito.
Uy, talaga ba? So yun mga ropa, hinihintay pa namin yung isa naming kasama. Kaso baka mamaya kumain pa yun ng ano, ng pares.
Baka nag-fishball siya.
Ako, baka kumain siya ng hotdog o di kaya naubusan din siya ng gas.
Kaya nga, marami, eh, sarado pa naman yung ibang gas station dito. Gabi na eh.
So yun mga ropa, mukhang dito ko muna tatapusin yung video. <laughs> Nagkarera ang mga jeepney namin. Huwag niyong kalimutang i-like ha, at mag-subscribe para makasali kayo sa karera namin, boy. Let's go! Uy, sa wakas nakarating din yung pang third namin, boy.